Beses, magluluto ako ng upo na may giniling na baboy. Ito yung upo na bili ko sa Asian shop. Tapos, syempre, yung sibuyas at ahos natin. Tapos, may kamatis din ako dito. At saka yung pork cubes. Ito yung pork ko. Minced pork yung ginamit ko. Lagyan natin ng konting mantika para panggisa sa sibuyas at saka ahos natin. Tsaka kamatis. Konti lang. Ayan, pwede na siya. Tapos, antayin lang natin mag-init. Ayan, hindi pa siya init masyado. Ewan ko lang kung maingay siya pag i-on ko yung exhaust fan. Try ko nga. Ayan, maingay siya konti mga guys ha. Kasi yung sa exhaust fan siya pa. Mag-start na tayo mag-gisa-gisa. Unahin ko muna yung sibuyas natin. Inuuna ko yung sibuyas mga guys. Kasi ano tawag nito, madali lang kasi mag-brown yung yung ahos ba. Kaya inuuna ko talaga yung sibuyas. Antayin ko lang siya magpula ng konti. Tapos isunod natin yung ahos. Ayan. Ayan. Mix lang ng mix para hindi magasunog yung sibuyas natin at saka ahos. Ayan. Ayan guys, brown na yung sibuyas natin at saka ahos. So ilalagay naman natin yung fresh tomato natin na galing sa garden namin. Ayan, hayaan na natin na mag-caramelize yung kamatis. Galing yan sa garden namin guys. Madami kasi kami tanim na garden, na kamatis sa garden. Kaya fresh from the garden yung kamatis na ginamit ko, diba? Ayan na mga madam, caramelize na yung kamatis natin. Siyempre, isunod natin yung pork mince natin. Yan.
Tapos, lagyan ko siya ng asin. Konti. Para may lasa yung karne natin. Siyempre, yung paminta natin. Dinadamihan ko siya ng paminta para masarap. Ayan, okay na siya. Tapos, halo-halo. Siyempre, mga beshi, huwag natin kalimutan na ihalo-halo natin. Ayan, halo-halo. Ayan, takpan ko siya, mga beshies, no, para maluto talaga yung karne natin. Saka isusunod ko yung upo natin mamaya. Ayan, takpan ko siya. Tignan ko siya kung okay na. Sorry sa exhaust fan namin na ang ingay. Nakakatulong kasi yung exhaust fan para ano, tawag nito, pawala ng baho. Amoy. Amoy pala. Amoy ng niluluto mo ba? Ayan, syempre halo-halo ulit. Halo-halo natin, mga beshies. Ayan. Tignan talaga natin kung luto talaga yung minced pork natin, no? Ayan, ganon, ganon, may style. Ayan. Konti pa. Konti pa, konti. Para kasi yung iba hindi pa siya naluluto. Ayan. Takpan natin ulit. Ayan, mga madam, luto na yung karne natin, oh. Lagyan na natin yung upo. Tapos, syempre, halo-halo. Halo-halo natin, mga madam. Halo-halo.
Ayan, halo-halo natin. Kasi magatubig naman yung ano eh, magatubig naman tong upo. Kaya halo-halo lang. Tapos hinaan natin yung apoy para hindi masunog. Ayan, halo-halo lang. Ayan na siya, diba? Malapit na, malapit na talaga. Nagutom na ako. Ano ba, mag-ano na dito eh, tawag nito. 11 na dito eh. 11. Ayan, dito lang muna. Baka mahulog. Ayan. Yung pork stock. Hindi mainit na tubig yung nilagay ko. <laughs> Kaya masyado siyang ano, hindi siya masyado na ano, natunaw. Pero ilagay ko na siya. Para magkalasa yung ano natin, tawag nito. Yung niluluto natin. Ayan. Lagyan ko siya ulit ng konting tubig. Ayan. Tapos, halu-haluin ko lang siya ng konti. Tapos, tatakpan natin para maluto talaga yung upo. Ayan. Takpan natin. Ayan na siya. Takpan natin para maluto yung upo, mga beshes, no? Ayan na siya, mga madam. Malapit na siya maluto. Antay na lang. Amoy pa lang, natakam na ako ba? Ay, ito yung pagkain na hinahanap ko talaga. Simpleng pagkain pero ubos naman yung kanin, diba? Taob talaga yung kaldero basta ganito yung mga ulam. Masarap din yung ano eh, yung upo sa tinapa. Yung sa sardinas ba? Kaso wala akong sardinas, naubos na. Pero next time, magluto ako ng upo na may sardinas. Ang sarap din nun. Hindi kasi ito kalakihan yung upo eh. Kung malaki ito siya, hatiin ko sana. Kaso hindi eh. Hindi siya masyadong malaki. So, next time ulit, baka makabili ako ulit sa Asian shop ng upo. Ayan, malapit na siya. Takpan na ulit natin.
Ayan, tignan natin yung niluluto natin na upo na mga madam kung ano na siya, kung luto na siya. Ayan na siya, mga madam. Ayan na siya, mga beshes, mga beshes. Gutom na talaga ako. Ayan na siya. Ayan. Happy Sunday sa inyo, mga beshes. Ayan. Natatakam na din kayo ba sa niluto ko? Ayan, ang sarap, di ba? Super sarap. Siyempre, lagyan ko ulit ng paminta. Lagyan ko ulit siya ng paminta. Ayan. Tapos, syempre, yung asin natin. Konting asin para magkalasa konti. Ayan, nasa inyo na kasi yan eh. Kayo na mag-a-adjust ng lasa ng niluluto niyo. Siyempre, tikim-tikim din, tikman din kung tama na ba yung timpla. Kasi ano naman tayo eh, tawag nito, iba-iba naman tayo kasi magluto ng upo. Kasi matubig naman tong upo eh. Kaya maya-maya, konti na lang, maluluto na siya. Ayan, syempre, huwag natin kalimutan mag tikman natin. Ayan, may serving spoon ako dito ha. Tikman natin kung okay na ba yung lasa. Ayan. Sarap. Ang sarap niya as in. Ayan, takpan ulit natin mga ilang minuto para luto na yung upo natin. Sarap. Sarap, sarap. Ayan mga madam, excited na ako sa kalabasan. Tignan na sa kalabasan ng niluto kong upo. Siyempre, tignan natin kung luto na siya. Ayan. Kita niyo ba yan, mga madam? Luto na yung upo natin. Ayan. Luto na siya. Yummy. Ito na yung kalabasan ng upo natin na may giniling na baboy, mga madam. Luto na siya. Ayan. Diba? Natatakam na din kayo, ano? Sabayan niyo ako kumain, mga madam. Ayan, salamat.